Sa bayan ng Liliw, Laguna, isang batang babae na nagngangalang Mayumi ang ipinanganak at lumaki sa piling ng kanyang ama, si Mang Ernesto. Mula pagkasilang, si Mayumi ay walang ibang kasama kundi ang ama. Ang kanyang ina ay nawala nang siya ay 4 na taong gulang pa lamang. Hindi niya alam kung saan napunta ang kanyang ina o kung ano ang nangyari rito. Parang kwento lang iyon sa mga telenobela na hindi niya maintindihan. Lumipas ang mga taon, at si Mayumi ay lumaki na parang isang magandang bulaklak na nakatago sa isang maliit na palayan. Sa edad na 10, nagbago ang ugali ni Mang Ernesto. Dati, palaging pinapayagan si Mayumi na lumabas ng bahay para makipaglaro sa mga kapitbahay sa kalsada. Ngayon, mahigpit na niyang ipinagbabawal ito, sinasabing, "Anak, delikado sa labas, lalo na ikaw na napakaganda mo. Baka may maagaw sa'yo, kaya manatili ka na lang dito." Para kay Mayumi, nakakainis ito. Parang nakatira siya sa isang hawla na may tatak ng hindi pwede lumabas. Sa tuwing tinatanong niya ang kanyang ama tungkol sa kanyang ina, palaging may malamig na sagot si Mang Ernesto, "Kalimutan mo na siya, anak. Para bang hindi siya nandyan." Kaya naman, unti-unting tinanggap ni Mayumi na siya na lang ang kasama ng kanyang ama sa mundo, ngunit hindi lang simpleng pagiging mahigpit ang nangyari. Unti-unting nag-iba ang paraan ng pag-aalaga ni Mang Ernesto. Sa kanyang mga mata, si Mayumi ay parang isang perlas na dapat alagaan ng sobra-sobra. Isang gabi, habang naghahanda si Mayumi para matulog, tinuruan siya ng kanyang ama tungkol sa mga bagay na sa tingin niya ay dapat malaman na ng kanyang anak, mga bagay na para sa edad niya ay sobrang luma. "Anak, ito ang mga bagay na hindi ipapaliwanag ng iba sa iyo," sabi ni Mang Ernesto habang pinapalitan ang mga lumang pelikula sa lumang AC player nila. "Dapat alam mo ito para kapag dumating ang panahon, hindi ka matutukso ng mga maling tao." Pero sa halip na makatulong, lalo lang siyang nalilito. Minsan, habang si Mayumi ay nakasuot ng simpleng puting blouse na may maliit na borda sa manggas at mahabang palda na umaabot sa kanyang mga tuhod, may mga sandaling natitigilan siya sa mga tingin ng kanyang ama. May halong pagmamalasakit, may halong kakaibang tingin na hindi niya maintindihan. Parang may lihim na tinatago si Mang Ernesto na hindi niya kayang ipaliwanag. Isang gabi, habang si Mayumi ay halos matulog na, naramdaman niya ang kakaibang init sa paligid. Hindi niya alam kung paano ito ipaliwanag, pero parang may mga bagay na hindi niya dapat pansinin. Nagkunwari siyang natutulog, ngunit sa puso niya, may mga tanong na hindi pa nasasagot. Sa paglipas ng panahon, unti-unting napansin ni Mayumi na ang mga regalo na dumarating sa kanya ay hindi na simpleng laruan o damit. Mga mamahaling bestida na may makintab na tela, mga pulang sandal na may maliit na pakinabang na takong, at mga make-up kit na mukhang galing sa isang sikat na beauty store sa Cubao. Isang araw, sinabi ni Mang Ernesto na may sorpresa siya para sa kanyang anak.
Nilinis niya ang lumang Toyota Land Cruiser nila at sinabing, "Anak, ngayon ay dadalhin kita sa isang lugar na siguradong magugustuhan mo." Hindi makapaniwala si Mayumi. Parang isang prinsesa sa isang kwento na matagal niyang pinangarap. Pagdating sa lugar, isang malaking restaurant sa Pasig ang kanilang pinuntahan. Malapad ang mga ilaw at ang mga tao ay abala sa pagkain at kwentuhan. Hindi pa man sila nakaupo nang may isang matandang lalaki ang lumapit kay Mang Ernesto at mahinahong kinumusta siya. Dinala siya sa isang tabi at nagkaroon ng usapan. "Anak, kilala mo ba siya?" Tanong ni Mang Ernesto kay Mayumi. "Hindi ko siya kilala," sagot niya ng may halong takot. "Walang dapat ikatakot, anak," sagot ng ama. "Siya ang magiging asawa mo," napailing si Mayumi. "Ano? Asawa ko? Babae pa lang ako, Pasko pa lang, hindi pa ako handa." Ngunit tinanong siya ni Mang Ernesto na huwag na siyang magtanong, sapagkat ito ay para sa kanyang sariling kapakanan. Dinala siya ng matandang lalaki sa isang napakagandang apartment sa Makati. Maraming pinto at malalaking bintana, parang nasa isang pelikula. Ngunit sa loob, ang bawat araw ay puno ng pagkapahiya, sakit at kahirapan. Nabugbog siya, pinagsabihan at nilait. Hanggang isang araw, hindi na niya nakayanan, tumawag ang matandang lalaki kay Mang Ernesto, na nagsabing, "Hindi ko na kaya. Kailangan mo nang kunin si Mayumi. Hindi ako makipagsapalaran dito." Nang dumating si Mang Ernesto, galit na galit siya kay Mayumi, sinabing, "Eto na ang buhay mo, anak. Nasarapan ka ba sa marangyang buhay? Kaya mo ba ang pagtitiis sa kahirapan?" Ngayon, si Mayumi ay nag-iisip kung saan siya tutungo. Paano siya makakatakas sa mundong ito? Hindi niya alam kung sino ang aasahan, kundi ang mga pangarap na nawala at ang mga tanong na patuloy na bumabagabag sa kanyang isipan. Ngunit may isang lihim na hindi pa niya alam, isang lihim na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Sa susunod na linggo, si Mayumi ay muling nakaupo sa lumang sala ng kanilang bahay sa Liliw, nakatingin sa mga lumang larawan ng kanyang ina na matagal nang nakapaskil sa dingding. Ang puting damit ng ina ay tila nakasisilaw sa liwanag ng hapon, habang ang mga ngiti sa larawan ay nagkukubli ng mga lihim na matagal nang nakabaon. Suot ni Mayumi ang kanyang paboritong damit na kulay rosas, isang simpleng damit na may malambot na tela na dumadaloy sa kanyang mga balikat, at ang mga pulang sandal na may maliit na takong ay kumikislap sa sahig. Hindi niya maiwasang tanungin ang sarili, sino ba talaga ang ina ko? Bakit iniwan niya ako? Sa kanyang mga mata, may halong lungkot at galit, ngunit may pag-asa pa rin na makahanap ng kasagutan. Isang araw, habang naglalakad siya sa palengke ng bayan, napansin niya ang isang matandang babae na tila naghahanap ng tao. Ang babae ay nakasuot ng lumang barot saya, may puting buhok na naglalaro sa kanyang balikat, at ang mga mata niya ay parang may sinasabing kwento. Lumapit si Mayumi sa kanya, at sinimulan ang isang pag-uusap na magbabago ng kanyang buhay. "Anak, hinahanap kita ng matagal na panahon," sabi ng matanda na may mahinahong tinig.
Ako si Aling Nena, kaibigan ng iyong ina. May mga bagay akong dapat ipaalam sa iyo." Sa bawat salita ni Aling Nena, parang bumukas ang isang bagong pinto sa puso ni Mayumi. Ngunit bago niya maipaliwanag ang buong kwento, naramdaman ni Mayumi ang isang malamig na haplos sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang lalaking may matalim na mga mata, nakasuot ng itim na barong Tagalog, at may ngiting nagkukubli ng lihim. "Mayumi," bulong ng lalaki, "huwag kang magtiwala ng sobra. May mga taong nagbabantay sa'yo, at hindi lahat ay para sa iyong kabutihan." Sa gitna ng gulo ng isipan ni Mayumi, isang tawag ang dumating mula sa kanyang ama. "Anak, kailangan mong umuwi. May mga bagay na hindi mo pa alam, pero hindi ito para sa'yo." Ang boses ni Mang Ernesto ay puno ng pangamba at pagtatago, ngunit ang mga tanong ay patuloy na bumabalot kay Mayumi: sino ba talaga ang kanyang ina? Ano ang sikreto ng kanyang ama? At sino ang lalaking may itim na barong na tila nagbabantay sa kanyang mga hakbang? Habang papalalim ang gabi sa liliw, isang misteryosong anino ang dumaan sa bintana ng bahay ni Mayumi. Isang lihim ang naghihintay na mabuksan, isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanyang akala tungkol sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Sa pagdampi ng unang sinag ng araw sa bubong ng kanilang bahay sa Liliw, nagising si Mayumi na may kakaibang pakiramdam sa dibdib. Suot niya ang kanyang paboritong puting blusa na may borda sa manggas at mahabang palda na bahagyang sumasayaw sa hangin, habang ang mga pulang sandal ay tahimik na nakasalampak sa tabi ng kama. Sa kanyang mga daliri, nadarama niya ang malamig na hangin, ngunit sa puso niya ay nagliliyab ang apoy ng pag-usisa at takot. Hindi siya makapagpigil na balikan ang mga huling pangyayari, ang pagkikita kay Aling Nena, ang babala ng lalaking nakaitim na barong, at ang lihim na tila nakatago sa bawat sulok ng kanilang bahay. Sa paglalakad niya palabas ng kwarto, napansin niya ang isang lihim na sobre na nakadikit sa ilalim ng lamesa sa sala. May sulat na nakasulat sa maliliit na titik, "Para kay Mayumi." Binuksan niya ito ng may halong kaba at pag-asa. Sa loob ay isang lumang larawan ng kanyang ina, si Aling Marikit, na nakangiti habang may hawak na isang maliit na kahon na may ukit na mga salitang tiwala at lakas. Kasama ng larawan ay isang liham na nagsisimula sa, "Anak, kung nabasa mo ito, nangangahulugang naghahanap ka ng katotohanan." Habang binabasa niya ang liham, naramdaman niyang parang may mga matang nagmamasid sa kanya mula sa likod ng pinto. Biglang kumatok ng malakas. Nang buksan niya, nakita niya si Mang Ernesto, nakasuot ng simpleng puting kamisa at maitim na pantalon, ngunit ang kanyang mga mata ay punong-puno ng pagsisisi at takot. "Mayumi, kailangan nating mag-usap," sabi niya habang pinipisil ang kamay niya. Ngunit bago pa man makapagsalita si Mayumi, narinig nila ang tunog ng kotse na huminto sa harap ng bahay. Isang mamahaling itim na SUV, na tila hindi angkop sa payak nilang pamumuhay. Mula sa sasakyan, bumaba ang lalaking nakaitim na barong na nakilala ni Mayumi, ang misteryosong tagapagbantay. Nilapitan niya sila ng may seryosong mukha. "Hindi na ligtas dito si Mayumi," sabi niya.
May mga taong nagbabantang sirain ang lahat ng pinanghahawakan ninyo. Nalito si Mayumi, ngunit ramdam niya na ang kanyang buhay ay unti-unting nagiging isang pelikula na puno ng aksyon at hiwaga. Sa kabila ng takot, may apoy ng tapang ang sumiklab sa kanyang puso. Mula sa itim na dsi, ibinaba ng lalaking iyon ang isang maliit na kahon na may ukit na mga simbolo na hindi maintindihan ni Mayumi. "Ito ang susi sa iyong nakaraan," sabi niya. "At sa iyong hinaharap." Ngunit bago pa nila maipaliwanag ang anumang bagay, biglang nagdilim ang paligid. Isang malakas na putok ang umalingawngaw sa kalye, at ang mga tao sa paligid ay nagtakbuhan. Sa gitna ng kaguluhan, nawala ang lalaking nakaitim na barong at ang itim na kahon. Si Mayumi at Mang Ernesto ay naiwan, nagtataka kung anong bagong panganib ang bumabalot sa kanilang buhay. Sa kanilang mga mata, isang tanong ang naglalakbay. Sino ba talaga ang mga taong gustong sirain sila? At ano ang nasa loob ng mahiwagang kahon na iyon? Ang sagot ay naghihintay pa sa dilim ng gabi, handang ilabas ang mga lihim na matagal nang tinatago. Sa ilalim ng buwan ng San Pablo, habang ang mga alon ng lawa ay tahimik na humahaplos sa dalampasigan, si Mayumi ay tahimik na nakaupo sa gilid ng kanilang lumang bahay. Suot niya ang pulang bestidang may manipis na strap na bahagyang nagpapakita ng kanyang balikat, habang ang mga sandal na may maliit na takong ay nagdadagdag ng kaakit-akit na alon sa bawat hakbang niya. Sa kanyang lieg, nakasabit ang isang simpleng kwintas na galing pa sa kanyang ina, isang alaala na pinipilit niyang hawakan sa gitna ng unos ng kanyang buhay. Hindi pa rin niya makalimutan ang gabing iyon, ang putok, ang pagtakbo ng mga tao, at ang pagkawala ng misteryosong kahon. Ngayon, kasama niya ang matalik niyang kaibigan na si Lito, isang binatang tagabayan na may maamong ngiti at suot na simpleng t-shirt at maong na pantalon. "Mayumi, kailan mo ba balak malaman ang totoo? Hindi pwede na palaging takot ka lang," biro ni Lito habang inaabot ang isang baso ng malamig na buko juice. Ngunit sa puso ni Mayumi, ramdam niya na ang bawat hakbang ay may kaakibat na panganib. "Lito, hindi ito basta-basta. Parang may mga matang nagbabantay sa akin, at hindi lahat ng tao dito ay mapagkakatiwalaan," sagot niya habang nakatingin sa malayo, sa mga ilaw ng bayan na kumikislap sa dilim. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi mula sa palengke, napansin niyang may isang lalaki na palihim na sumusunod sa kanya. Nakasuot siya ng barong Tagalog na puti, ngunit may nakatagong anino ang kanyang mga mata. Nang mapansin ito ni Mayumi, mabilis siyang tumakbo papasok sa isang maliit na kainan sa kanto. "Lito, may sumusunod sa akin," huling sabi niya bago siya niyakap ng kanyang kaibigan. "Hindi ka papabayaan, Mayumi." Sa gitna ng kanilang pag-uusap, dumating si Mang Ernesto, dala ang mga balita na lalong nagpabigat sa kanilang mga puso. "Mayumi, may mga tao na gusto kang kunin, hindi para sa'yo, kundi para sa kanilang sariling interes. Kailangan nating magplano kung paano ka maililigtas." Habang nag-uusap sila, napansin ni Mayumi na may isang lihim na kahon na nakatago sa ilalim ng lamesa.
Ito ang kahon na nawala noong gabing iyon, ang susi sa kanyang nakaraan at hinaharap, ngunit bago pa man nila ito mabuksan, dumating ang isang grupo ng mga lalaki na may dalang itak at baril. "Hanapin ninyo ang babae," sabi ng lider ng grupo. "Huwag ninyo siyang saktan kung ayaw ninyo ng gulo." Sa gitna ng tensyon, nagulat si Mayumi nang makita ang matandang si Aling Nena na lumalabas mula sa dilim, dala ang isang maliit na kahon na kapareho ng nawala. "Mayumi, ito ang sagot sa lahat ng iyong mga tanong. Ngunit handa ka na ba malaman ang katotohanan? Ang lihim ng iyong pamilya ay mas malalim kaysa sa inaakala mo." Sa mga matang puno ng luha at tapang, humarap si Mayumi sa kanyang mga kinatatakutan, handang harapin ang dilim upang matagpuan ang liwanag. Ngunit sa likod ng mga anino, isang misteryo pa rin ang bumabalot: sino ba talaga ang tunay na kaaway? At ano ang tunay na laman ng kahong magpapabago sa lahat? Ang sagot ay matatagpuan sa susunod na kabanata ng kanyang kwento. Sa isang maulang gabi sa bayan ng Liliw, habang ang mga patak ng ulan ay malumanay na bumabagsak sa bubong ng bahay, si Mayumi ay nakatayo sa harap ng malaking salamin sa kanyang kwarto. Suot niya ang isang makintab na itim na bestida na may manipis na straps na bahagyang bumabalot sa kanyang mga balikat, at ang kanyang mga pulang sandal na may takong ay tila nagbibigay ng kakaibang kumpiyansa sa bawat hakbang. Sa kanyang lieg, nakabitin ang kwintas na minana mula sa kanyang ina, isang alaala na nagbibigay lakas sa kanya sa gitna ng unos ng kanyang buhay. Hawak-hawak niya ang maliit na kahon na ibinigay ni Aling Nena. Nang buksan niya ito, bumukas ang mga pinto ng kanyang nakaraan, mga lumang litrato, sulat, at isang maliit na pendant na may ukit na simbolo ng isang sikretong samahan. Habang binabasa niya ang mga liham, unti-unting nabubuksan ang mga sagot na matagal niyang hinahanap, ang kwento ng kanyang ina, ang tunay na dahilan ng pagkawala nito, at ang madilim na lihim na bumabalot sa kanyang pamilya. Ngunit bago pa man niya matapos basahin ang liham, narinig niya ang malakas na katok sa pinto. Nang buksan niya, nakita niya si Mang Ernesto na may seryosong mukha. "Mayumi, kailangan mong maghanda. Malapit na ang panahon na haharapin mo ang lahat." Sa labas, naroon si Lito at ang misteryosong lalaking may itim na barong. "Hindi ka namin pababayaan," sabi ni Lito habang nakatingin kay Mayumi ng may matatag na determinasyon. Ngunit ang katahimikan ay naputol nang biglang sumabog ang ilaw ng bahay, at isang anino ang dumaan sa pinto. Isang pahiwatig na ang panganib ay malapit na. Sa mga mata ni Mayumi, ang takot ay naging tapang, at ang pag-aalinlangan ay naging determinasyon. Habang hawak niya ang kahon at ang kwintas, napagtanto niya na ang tunay na laban ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa katotohanan at kalayaan ng kanyang pamilya. Ngunit sa likod ng dilim, isang tinig ang bumulong, "Hindi pa tapos ang kwento mo, Mayumi. Ang susunod na hakbang ay magdadala sa iyo sa pinakamadilim na lihim ng iyong nakaraan." At sa pagtatapos ng gabing iyon, isang bagong kabanata ang nagsisimula, isang laban na puno ng peligro, pag-asa, at pag-ibig na hindi pa niya lubos na nauunawaan.
Sa pagsikat ng araw sa bayan ng Liliw, tila nagising si Mayumi na may bagong lakas sa dibdib. Suot niya ang isang maikling bestidang kulay pulang rosas na may malambot na tela na dahan-dahang sumasayaw sa hangin. Ang kanyang mga pulang sandal na may takong ay nagbibigay ng kakaibang kumpiyansa sa bawat hakbang. Sa kanyang lieg, ang kwintas na minana mula sa ina ay kumikislap sa sikat ng araw, parang paalala ng kanyang pinagmulan at lakas. Kasama si Lito, naglakad siya patungo sa lumang simbahan ng bayan, isang lugar na matagal nang pinangarap niyang bisitahin. Dito niya balak hanapin ang mga sagot sa mga lihim na bumabalot sa kanyang pamilya. Sa loob ng simbahan, tahimik ang paligid, ang mga bato sa sahig ay malamig, at ang mga kandila ay kumikislap na parang mga mata ng mga naunang nanirahan, habang naglalakad sa tabi ng mga upuan. Napansin ni Mayumi ang isang matandang pari na nakaupo sa sulok, nakasuot ng puting toga at may malumanay na mga mata. "Paring Pedro," tawag ni Mayumi nang may pag-aalinlangan. "Mayumi, anak, alam ko ang mga hinahanap mo," sagot ng pari ng may ngiti. "Ang iyong pamilya ay may malalim na kasaysayan, at ang mga lihim na ito ay hindi basta-basta mabubuksan." Nilabas ni Paring Pedro ang isang lumang aklat na puno ng mga sulat at larawan. "Dito nakatala ang mga kwento ng iyong ina at ang mga taong nagbabantay sa inyo. Ngunit maging maingat ka, may mga puwersa na hindi mo pa nakikita." Habang binubuklat ni Mayumi ang aklat, naramdaman niya ang bigat ng mundo sa kanyang mga balikat. Ngunit hindi siya susuko. "Kahit ano paman ang harapin ko, handa akong malaman ang katotohanan." Ngunit sa labas ng simbahan, may mga matang nagmamasid at isang anino ang dahan-dahang lumalapit. Ang darating na unos ay hindi lamang susubok sa tapang ni Mayumi, kundi magbubukas ng mga pinto ng isang mas malalim na misteryo, at sa pagtatapos ng araw, isang lihim ang muling bumalik. Isang lihim na magdadala kay Mayumi sa isang landas na hindi niya inaasahan, isang landas na puno ng panganib, pag-ibig at pagkakanulo. Sa madilim na gabi ng Liliw, habang ang malamig na hangin ay humahaplos sa mga dahon ng puno sa bakuran, si Mayumi ay nakaupo sa tabi ng bintana ng kanyang kwarto. Suot niya ang isang bahagyang transparent na puting blouse na may maliliit na bulaklak na borda, at ang mahabang palda na tila sumasabay sa bawat hininga ng hangin. Ang kanyang mga pulang sandal ay nakatapat sa kama, handang isuot sa anumang oras ng paglalakbay na naghihintay sa kanya. Hawak niya ang lumang aklat na ibinigay ni Paring Pedro, at binabasa niya muli ang mga sulat na puno ng mga lihim at kwento ng kanyang ina. Sa bawat pahina, lumalalim ang kanyang pagkaunawa sa mga pangyayari. Ang pagkawala ng kanyang ina ay may kinalaman sa isang lihim na samahan na nagtatago sa likod ng mga ngiti at pag-aalaga ng kanyang ama. Biglang kumatok ng malakas ang pintuan. Pumasok si Lito, may hawak na maliit na kahon at may seryosong mukha. "Mayumi, kailangan nating umalis ngayon.
May mga taong nagbabantay sa atin, at hindi nila gusto ang mga nalalaman natin." Hindi nagdalawang isip si Mayumi. Suot ang kanyang kwintas at dala ang aklat, sumunod siya kay Lito palabas ng bahay. Sa labas, ang malamig na gabi ay puno ng mga anino at mga matang nagmamasid. Habang naglalakad sila papunta sa isang tagong lugar, narinig nila ang yabag ng mga paa na mabilis na sumusunod sa kanilang mga hakbang. "Dito tayo pumasok," sabi ni Lito, at dali-daling pumasok sa isang makipot na eskinita. Sa loob, tumambad sa kanila ang isang lumang bahay na puno ng mga antigong gamit at mga larawan ng pamilya ni Mayumi. "Ito ang bahay ng iyong lola," paliwanag ni Lito. "Dito mo malalaman ang buong katotohanan." Ngunit bago pa man nila masimulang siyasatin ang mga lihim ng bahay, napansin nila ang isang sulat na nakadikit sa pinto. "Huwag mong kalimutan, Mayumi, nakasulat dito, ang tunay na panganib ay hindi laging nasa dilim. Minsan, ito ay nasa puso ng mga taong pinakamalapit sa iyo." Sa mga salitang iyon, napagtanto ni Mayumi na ang pinakamalalim na laban ay hindi laban sa mga kaaway sa paligid, kundi sa mga lihim ng sariling pamilya at puso. At sa pagpasok nila sa bahay, isang bagong kabanata ang naghihintay, isang kabanata na puno ng katotohanan, pagtataksil, at pag-ibig na susubok sa kanyang katatagan at tapang. Sa pagsikat ng araw sa bayan ng Liliw, ang liwanag ay dahan-dahang pumapasok sa loob ng lumang bahay ng lola ni Mayumi. Nakaupo siya sa isang antigong upuan, suot ang mahabang bestidang kulay cream, na may maliliit na bulaklak na borda sa gilid, at ang mga pulang sandal ay nakasalampak malapit sa hagdanan. Hawak niya ang isang lumang kahon na puno ng mga lihim ng kanilang pamilya. Sabay na pumasok si Lito, nakasuot ng simpleng puting polo at maong, dala ang isang lumang larawan ng kanyang ina. "Mayumi, ito ang larawan ni Aling Marikit, ang iyong ina," sabi niya, habang pinagmamasdan ang mukha ng babae sa larawan, isang babae na may ngiting puno ng pag-asa, ngunit ang mga mata ay nagkukubli ng lungkot at takot. Habang binubuksan nila ang kahon, nakakita sila ng mga sulat, mga medalyon, at isang maliit na kwintas na may kakaibang simbolo. "Ito ang susi sa lahat," wika ni Lito. "Ang simbolo na ito ay bahagi ng isang samahan na matagal nang nagbabantay sa inyong pamilya." Ngunit isang malakas na tunog ang yumanig sa paligid, ang pinto ng bahay ay binuksan ng marahas, at pumasok ang isang grupo ng mga lalaki na may matitinding mukha at hawak ang mga baril. "Hanapin ninyo ang babae. Huwag ninyo siyang sasaktan kung ayaw ninyo ng gulo," utos ng lider ng grupo. Tumayo si Mayumi ng may tapang, ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang apoy. "Hindi ako takot," sabi niya ng matatag. "Kung ang lahat ng ito ay para sa akin, handa akong harapin ang kahit ano." Ngunit sa likod ng mga anino, isang tinig ang bulong, ang tunay na laban ay hindi pa nagsisimula, habang naglalaban sa pagitan ng liwanag at dilim. Si Mayumi ay handang tuklasin ang mga lihim na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman.
Ngunit sa puso niya, alam niyang ang susunod na hakbang ay puno ng panganib, isang panganib na hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng minamahal niya, at sa pagtatapos ng araw, isang bagong misteryo ang inilabas. Isang lihim na magbibigay daan sa susunod na kabanata ng kanyang kwento, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at katapangan na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Sa madilim na gabi sa bayan ng Liliw, si Mayumi ay tumayo sa harap ng malaking salamin sa kanyang kwarto, suot ang isang pulang bestidang may manipis na strap na bahagyang bumabalot sa kanyang mga balikat, at ang mga pulang sandal na may takong ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang kumpiyansa. Sa kanyang lieg, ang kwintas na minana mula sa kanyang ina ay kumikislap, tila handang ipagtanggol siya sa anumang pagsubok. Habang hawak niya ang sulat mula sa kahon, binasa niya ito ng may pag-iingat. Ang mga salita ay puno ng mga pahiwatig tungkol sa isang lihim na samahan na nagbabantay sa kanilang pamilya, at ang kanyang ina pala ay isang mahalagang bahagi nito. Ngunit may babala rin, mag-ingat sa mga taong pinakamalapit sa iyo, dahil hindi lahat ay tapat. Biglang kumatok ng malakas si Mang Ernesto sa kanyang pinto. "Mayumi, kailangan nating pag-usapan ang lahat," sabi niya ng may mabigat na tinig. Sa labas, si Lito ay naghihintay, may dalang bag na puno ng mga dokumento at larawan. "Anak, handa ka na ba malaman ang buong katotohanan?" Tanong niya, ngunit bago pa man makapagsimula ang kanilang usapan, narinig nila ang isang malakas na putok sa labas ng bahay. Sa dilim, may mga aninong nagmamasid at nagbabantay, handang sumugod anumang oras. Si Mayumi ay tumingin sa kanyang mga kasama, si Mang Ernesto at si Lito, at napagtanto na ang laban para sa kanyang kalayaan at katotohanan ay nagsisimula pa lamang. Sa kanyang puso, may apoy ng tapang na hindi mawawala, kahit ano paman ang harapin. Ngunit sa likod ng bawat ngiti at titig, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang lihim na magbabago sa lahat ng kanyang akala tungkol sa pamilya, pag-ibig, at kapalaran, at sa pagtatapos ng gabi, isang misteryo ang patuloy na sumisiklab, isang misteryo na magdadala kay Mayumi sa pinakamadilim at pinakamalakas na kabanata ng kanyang buhay. Sa pagsapit ng dilim sa bayan ng Liliw, naramdaman ni Mayumi ang bigat ng bawat sandali. Suot niya ang isang pulang bestidang may malambot na tela na dahan-dahang sumasayaw sa hangin, habang ang mga pulang sandal na may takong ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang tapang. Sa kanyang lieg, ang kwintas na minana mula sa kanyang ina ay kumikislap sa liwanag ng buwan, parang paalala ng kanyang pinagmulan at lakas. Sa loob ng lumang bahay ng kanyang lola, nagtipon-tipon sina Mayumi, Mang Ernesto, at Lito upang pag-usapan ang mga nalaman nila. Dahan-dahan nilang binuksan ang mga sulat at larawan na naglalaman ng mga lihim ng kanilang pamilya, mga kwento ng pagtataksil, sakripisyo, at pagmamahal na matagal nang nakatago sa dilim. Ngunit habang nag-uusap sila, may marahas na pagkatok sa pinto. Pumasok ang isang babae, si Aling Nena, dala ang isang sulat na tila huling pahina ng kanilang kwento. "Mayumi, ang laban mo ay hindi pa tapos.
Ang tunay na panganib ay hindi lang sa mga kaaway mo sa labas, kundi pati na rin sa mga taong nasa loob ng iyong paligid. Napatingin si Mayumi sa kanyang ama at kay Lito, naramdaman ang bigat ng mga salita. Ngunit sa kabila nito, ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. "Handa na akong harapin ang lahat," sabi niya ng matatag. Maya-maya, isang lihim na pinto sa likod ng bahay ang unti-unting bumukas, naglalantad ng isang daan patungo sa isang madilim na silid na puno ng mga lumang dokumento at kagamitan. "Dito nagsisimula ang tunay na kwento," wika ni Aling Nena. Habang papasok sila sa silid, naramdaman ni Mayumi na ang kanyang buhay ay unti-unting nagiging isang pelikula, puno ng hiwaga, panganib at pag-asa. Ngunit sa puso niya, alam niyang ang susunod na hakbang ay magdadala sa kanya sa pinakamalalim na lihim ng kanyang pamilya at ng kanyang sarili. At habang ang pinto ay nagsara sa likuran nila, isang tinig ang bumulong sa dilim, "Ang kwento mo, Mayumi, ay hindi pa tapos. Ito pa lamang ang simula."